Natin ng 1 kilong chicken breast. Isa-slice lang natin to into bite-sized pieces. Yung ganito at 1/4 cup ng cornstarch. Then, haluin natin mabuti. Pagkatapos nating mahalo, i-marinate natin for 30 minutes. Then, gagawa na tayo ng ating sweet and sour sauce. Gagamit tayo ng 1/2 cup ng banana ketchup, 3 kutsarang white vinegar, 2 kutsarang toyo, 3 kutsarang white sugar, at 1/2 cup ng tubig. Then, haluin natin itong mabuti hanggang sa ma-dissolve yung ating asukal. After nyan ay mag-prepare naman tayo ng 1/2 cup ng all-purpose flour at 1/2 cup ng cornstarch. Paghaluin natin mabuti at dito natin i-coat yung ating chicken. So, isa-isa na natin i-coat dito sa ating flour mixture yung ating marinated na chicken. Then, i-deep fry sa mainit na mantika. Lutuin natin to until golden brown. Kapag golden brown na, hanguin na natin at i-drain lang sa paper towels para matanggal yung mga excess na oil. Then, lutuin na natin yung ating sweet and sour sauce. Ilagay lang natin sa kawali at antayin na kumulo. At once kumulo na, ilalagay na natin yung ating mga napritong manok. Haluin natin mabuti hanggang sa mabalot ng sauce yung ating mga manok. Then, pagkatapos nating mahalo, ay ilagay na natin yung ating mga fresh na pineapple slices at yung ating red at green bell peppers. Tapos ay haluin na natin mabuti. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang sesame seeds para talagang restong-resto ang dating ng ating ulam. At ayan, tignan nyo naman, itsura pa lang ay napakasarap ng tignan ng ating sweet and sour chicken. Hindi lang sa itsura, kundi pati sa lasa, ay talagang masarap at para ka talagang kumain sa mamahaling restaurant. Kaya kung gusto nyo rin magluto nito, meron akong nilagay na kompletong listahan ng mga sangkap dyan sa baba.
At sana'y nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Enjoy!